Ngayong umaga, bago magbukas ang araw sa lahat ng tindi nito, huminto tayo sandali upang bumaling sa Diyos, na kinikilala na ang bawat bukang liwayway ay isang buhay na tanda ng kanyang kabutihan at awa. Inaanyayahan tayo ng Awit thirty-two sa isang postura ng pananampalataya na sumasaklaw sa mga panahon ng buhay na nagsasabi, "Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Iniligtas niya ako sa lahat ng aking mga takot." Walang pangakong mas malalim kaysa sa katiyakan na ang ating daing ay hindi nawawala sa katahimikan, ngunit umabot sa trono ng kataas-taasan na matulungin sa ating mga pagsusumamo. Ngayon, sa harap ng mabilis na takbo na umuubos sa atin, kailangan nating bawiin ang katotohanan ito. Naririnig ng Panginoon ang mga taos pusong naghahanap sa Kanya at bilang tugon, ibinuhos niya ang kapayapaan sa pusong nababagabag. Nang imulat mo ang iyong mga mata ngayong umaga, maaaring napuno ka ng mga alalahanin na patuloy na bumabagabag sa iyong isipan. Maaaring ito ay kawalan ng katiyakan sa pananalapi, isang problema sa kalusugan, dalamhati para sa isang taong mahal mo, o simpleng pakiramdam na ang buhay ay nawala sa landas. Ngunit sa harap ng lahat ng ito, tinitiyak sa atin ng salita ng Diyos na hindi tayo nag-iisa. Siya ay malapit at ang pusong yumuyuko sa panalangin ay nakakahanap ng ligtas na kanlungan. Ipinakikita sa atin ng Awit thirty-four na hindi hinahamak ng Panginoon ang mga sumisigaw sa pagpapakumbaba. Sa kabaligtaran, siya ay yumuko, nakikinig, sumasagot at nagrenew ng lakas. Sa kilusang ito ng pananampalataya na sinisimulan natin ang ating araw, naghahanap hindi lamang ng mga solusyon sa mga problema, kundi sa presensya ng Diyos na nagpapakalma sa ating mga panloob na bagyo. Ang araw ay maaring sumikat sa abot tanaw, ngunit ang tunay na liwanag na gumagabay sa atin ay nagmumula sa Panginoon. Tinatanggal niya ang kadiliman ng takot at pinupuno ng pag-asa ang kahungkagan ng kaluluwa. Ngayon, hayaang ang kanyang salita ang maging lampara na nagbibigay liwanag sa iyong mga hakbang na naghahatid ng kalinawan kahit sa mga sandaling tila nakakalito ang lahat. Huminga ng malalim, isuko ang iyong mga pagkabalisa sa Panginoon at maniwala Ang umagang ito ay maaaring maging simula ng isang bagong panahon. Kapag dinadala natin ang ating sakit sa harap ng Diyos, hindi lamang siya nakikinig, kundi kumikilos din. Ipinapahayag ng Awit thirty-four na ang mga mata ng Panginoon ay nasa mga matuwid at ang kaniyang mga tainga ay nakabukas sa kanilang daing. Ito ang pananalig na kailangan nating taglayin sa ating mga puso. Ang banal na atensyon ay hindi malayo, malamig o hindi personal. Sa kabaligtaran, ito ay ang atensyon ng isang ama na nakakaalam ng bawat detalye, na nakauunawa sa hindi nauubos na mga luha at mga daing ng kaluluwa na hindi natin kayang sabihin sa mga salita. May mga pagkakataong iniisip natin na hindi umaabot sa kisame ang ating mga panalangin, tila sarado ang langit. Ngunit ang katotohanang ipinahayag sa awit na ito ay yumuko ang Panginoon upang pakinggan ang bawat pagsusumamo. Ang kapayapaan ay hindi lamang sa sagot na ibinibigay niya, ngunit sa simpleng katotohanan ng pagkaalam na hindi tayo pinababayaan. Ang kapayapaang ito ay totoo, ito ay konkreto, at maaari nitong baguhin ang paraan ng ating pagharap sa araw. Marahil ang pinakakailangan mo ngayong umaga ay hindi isang agarang solusyon, kundi isang pinalakas na puso, isang pahingang isip, at isang panibagong pananampalataya. Iniaalok ng Diyos ang lahat ng ito. Hindi niya tayo pinalalaya sa lahat ng pagdurusa, ngunit nangako siya na nasa tabi natin sa bawat hakbang ng daan, hawak tayo ng kanyang kamay. At kapag natutunan nating magpahinga sa presensyang ito, ang mga takot ay nawawala at ang pag-asa ay namumulaklak. Ngayon, nais kong buksan ang aking puso sa iyo na sumusunod sa panalanging ito. Kung naapektuhan ng mensaheng ito ang iyong buhay, huwag mong itago ito sa iyong sarili. Ibahagi ang karanasang ito, mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong amen sa mga komento, at sabihin sa amin kung paano nakipag-usap sa iyo ang Diyos. Ang kilos na ito ay hindi lamang isang mekanikal na pagkilos, ngunit isang paraan para makasali sa isang komunidad ng pananampalataya kung saan ang bawat patotoo ay nagpapatibay at ang bawat salita ng suporta ay lumalakas. Dito, bahagi kayo ng isang pamilyang magkasamang naglalakad, hinahanap ang Panginoon araw-araw. Ang Awit thirty-four ay nagpapaalala rin sa atin na ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag na puso at inililigtas ang mga nasisiraan ng loob.
Ang pangakong ito ay balsamo para sa mga nahaharap sa mahabang gabi, mabigat na araw at kumukupas na pag-asa. Hindi hinahamak ng Diyos ang sakit, ni hindi siya nananatiling malayo sa kahinaan ng tao. Sa kabaligtaran, siya ay lumalapit at ipinakikita ang kanyang biyaya ng eksakto kung saan natin ito higit na kailangan. Gaano kadalas tayo nagdadala ng mga pasanin na hindi alam ng sinuman. Ang mga ngiti sa ating mga mukha ay maaaring magtago ng mga panloob na pakikibaka. Ang matatag na mga salita ay maaaring magkaila ng malalim na kawalan ng katiyakan. Ngunit sa harap ng Diyos, walang maskara ang makakalaban. Nakikita niya, alam niya, naiintindihan niya, at higit pa riyan, nag-aalok siya ng kagalingan sa pagod na kaluluwa at ginhawa sa pusong nabibigatan. Kung pakiramdam mo ay walang kapangyarihan ngayon, tandaan na ang presensya ng Diyos ay isang ligtas na kanlungan. Siya ay bumangon upang tumulong at hindi pinababayaan ang mga nagtitiwala sa Kanya. Kahit na ang mga panlabas na kalagayan ay hindi agad nagbabago, ang panloob na kapayapaang ibinibigay niya ay may kakayahang mapanatili ang paglalakbay. Ito ay hindi tungkol sa pagtanggi sa sakit, ngunit tungkol sa pagharap dito ng may katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Natuklasan ng mga naghahanap sa Panginoon na ang panalangin ay hindi lamang isang kahilingan, ngunit isang pagbabagong pagkikita. Naranasan ito ng salmista at nagpatotoo, "O tikman at tingnan mo na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya." May kaligayahan na hindi nakasalalay sa material na pag-aari, tagumpay o papuri ng tao, ngunit nagmumula sa pusong nagtitiwala sa Panginoon. Ngayon, sa bawat desisyon na gagawin mo, tandaan na may Diyos na handang gumabay sa iyong mga hakbang. Binubuksan niya ang mga pinto, isinasara ang mga landas na kung hindi man ay magiging dahilan ng pagkatisod natin at inaalalayan tayo kapag nanghina ang ating mga paa. Sa patuloy na pangangalagang ito tayo nakakahanap ng seguridad at sa sandaling ito, gusto kong makipag-usap muli sa iyo na naglalakad kasama namin. Kung ang panalangin ito ay nagdudulot ng liwanag sa iyong buhay, hayaan ang iyong sarili na magpatuloy pa. Mag-subscribe sa channel, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, At ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ang mensaheng ito. Ito ay hindi lamang isang digital na kilos. Ito ay isang paraan upang maikalat ang pag-asa at makilahok sa isang bagay na mas malaki, isang tanikala ng pananampalataya na umaantig sa mga buhay at nagpapalakas ng mga puso. Mahalaga ka rito at ang iyong presensya ang gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Habang tinitingnan natin ang Awit thirty-four, napagtanto natin na ito ay hindi lamang isang talaan ng mga sinaunang salita, ngunit isang praktikal na gabay para sa ngayon. Itinuturo nito sa atin na mamuhay ng may palaging pagtitiwala, na inaalala na ang mga naghahanap sa Panginoon ay hindi pinababayaan. Ito ang pangakong nagpapanatili sa atin sa harap ng kahirapan. Ang katapatan ng Diyos ay hindi nagbabago. Kapag dinadala tayo ng buhay sa mga sitwasyon ng takot o kawalan ng katiyakan, inaanyayahan tayo ng salita na alalahanin kung sino ang ating kanlungan. Hindi tayo basta-basta pinalayas at hindi rin tayo naglalakad sa hindi kilalang mga kalsada ng walang direksyon. Mayroon tayong Diyos na gumagabay, nagbabantay, nangangalaga at nagpapanumbalik. Ngayong umaga, piliin mong isuko ang iyong landas sa Kanya. Ilagay ang iyong pamilya, ang iyong trabaho, ang iyong mga proyekto, ang iyong mga alalahanin sa harap niya. Sa paggawa nito, natuklasan mo na ang pananampalataya ay hindi isang pasanin, ngunit isang puwersa na nagpapanibago. Tinatapos natin ang panalanging ito sa pamamagitan ng pagpapaalala sa ating sarili na ang paghahanap sa Panginoon ay higit pa sa isang relihiyosong gawain. Ito ay nagbubukas ng ating mga puso at nagpapahintulot sa Kanya na baguhin tayo mula sa loob. Ipinakikita sa atin ng Awit thirty-four na ang mga naghahanap sa Kanya ay nakatagpo ng mga sagot, ang mga sumisigaw ay tumatanggap ng tulong, at ang mga nagtitiwala ay nakakaranas ng kapayapaan. Ngayon, nawa ang salitang ito ay maging isang angkla para sa iyong kaluluwa. Naway bumangon ka ng may katiyakan na ang Diyos ay nakikinig sa iyong daing, na siya ay naghahanda na ng mga landas ng pagpapala, at na ang kanyang presensya ay sapat na upang suportahan ka sa bawat hamon. Nawa ang umagang ito ay markahan ng pagtitiwala, pag-asa at pasasalamat. Italaga ang iyong araw sa Panginoon at lumakad ng may pananampalataya, sapagkat siya ay tapat na makinig, sumagot at gumabay sa iyong mga hakbang ng ligtas. Amen.